Ayan, good morning mga kabindors. Ayan, madaling araw po. Ayan. Good morning, good morning. Ang oras po ay ganap ng alas 4 ng madaling araw, mga kabindors. At ito'y naghahanda tayo ng ating pag-alis. Dahil tayo maglalako. Ayan, hinahanda natin ang ating proteksyon sa ating katawan dahil mainit ang panahon ngayon. Kahit papano ay mag-ano tayo dahil para hindi naman tayo magiging nigi. At ito na nga, nagmikos-mikos na ang aking kariton. Ayan, ayaw ng paawat ang aking kariton at gusto nang lumayas. Gusto nang maglako. At ito na nga po. Ayan na, larga na tayo mga kabindors. Tayo pupunta na ng labasan para mag-pick up ng ating paninda. Yan, makikita nyo mga kabindors, talaga naman ikadilim pa oh. May mga ilaw pa ang ating mga nakakasalubong mga sasakyan oh. Ayan, ganito po kami araw-araw, ganito po ang aking ginagawa. So madaling araw pa talaga ay tayo nagkakayas-kayas na sa kalsada. Kaya medyo nakikita na natin ang liwanag ng konti mga kabindors. Ngunit banda roon ay talagang, oh, bakit madilim? Madilim pa rin mga kabindors. At dito na nga po ay tayo papunta na, hindi na paaawat ng ating paglalako. At nandito na nga tayo sa ating labasan upang mag-pick up ng ating ibang paninda. At ito na ating mga kabindors nag-aantay ng makukuhang paninda. At ayan, malapit na rin akong umalis. Ayan, meron na tayong paninda mga kabindors. Ayan oh. At syempre, nandito na tayo sa Golden. Nagsisimula na tayo maglako. At di ko na po kukunan yung ating mga kumukuha, ating mga kabindors. Hindi na po natin kukunan at para sa gayon ay tayo maagang makapaubos ng ating paninda. Ayan mga kabindors, dito po ako sa Golden at yan oh. Nakikita nyo mga kabindors, ayan, sadyang talagang napakaaga ng ating paglalako ngayon dahil gusto kong maagang makauwi. Dahil ang hirap po ay tirik naman talaga ang araw. Ayan si ate oh, na tinawag tayo. Ayun oh, nakakuha na. At syempre, ang ating isa na naman na nagtawag sa atin, ate, asan ka na? Ang tagal na mo naman. Ayan, kumuha na si ate, ating hinatid kay ate at ayaw niya nang lumabas dahil matutulog pa daw siya. Ayan, thank you so much sa ate sa'yo. At syempre, nagmekos tayo pagdating natin sa bahay. Ayan mga kabindor, mekos-mekos sa ating ensaladang pipino. At syempre, meron din tayo ditong tahong at talaba na ating binili sa palengke kanina. Ayan, 1/4, 1/4 lang yan mga kabindors para hindi naman tayo masobrahan sa kakain itong talaba. At sabi nga nila, ay ito ay mataas ang uric nito. Ayan ang ating ulam ngayon. Yan, minikos-mikos natin kanina. Oops, meron pa tayong pan-dessert naman. Ayan, mga murmurahin lang yan mga kabindors. At yan na nga po, ay luto na ang ating minikos-mikos kanina. Ayan ang ating rice. Yan, control tayo sa rice. You know, lalapang na naman tayo nito mga kabindors. Ayan, oh. Kita nyo talaga naman, oh. At mukhang masarap na naman ang ating kakainin ngayon.
Ayan, ayan. O, ayan. Ayan, happy tanghalian sa inyong lahat. Sana kumain na kayo. Nakatulad ko, magsisimula ng kumain sa ng niluto nating ano, tahong at talaba. Oh, ayan, mayroon tayo nga pala dito sausawan. Medyo maanghang-anghang to. Kaya mapapawaw ka na naman dito. Sarap, up. Titikman natin kung masarap. Ayan, ayan. Tinikman na nga natin. Okay, pasado na naman. Check daw, check. Ayan, simpleng luto lang yan mga kabentors. Ating ginisa sa luya at bawang sibuyas lang at nilagyan na natin konting sabaw. At yun nga, mayroon tayong maanghang na ensalada. Lagyan natin ng maanghang dahil ay sadya naman napakahilig ko sa maanghang kapag kumakain po ako. Ayan. Ay mga kabintors, oh, sasabayan pa ng kanin. Ah, kasarap nga naman ang ating tanghalian ito. Kahit pasabayin mainit, eh, basta ay masarap kumain. Ay wala akong pakialam. Sabi nila ay mataas daw sa uric to. Maghinay-hinay daw ng pagkain dahil ano to, yung talaba. Eh, kasarap naman, hindi ko mapigilan pag nakakita ko ng talaba dito sa aming lugar. Eh, sadya naman napapabili talaga ako kahit kunti-kunti lang naman. Ang laman pala ng 1/4 ay 6 na piraso, 5 piraso lang. Kaya nagbumili na lang ako ng tigwa 1/4 nang hindi naman sobrang dami. Dahil hindi ko naman makakain to sa gabi. Kaya kunti lang ang ating binili mga kabindors. O, ayan, di ba? Nakita nyo? Ayan. Yan oh. Kita nyo yan. Talaga naman. Sarap naman talaga sa tanghalian natin ito. Oh, oh. Yan oh. Ayan. Isa pa. Makaisa pa nga. Oh, oh. Oh, ay kasarap talaga naman itong talaba. Ayan mga kabindors, maraming salamat sa inyong lahat. Yan, thank you, thank you. At sa lahat ng aking sa mga sumusuporta, maraming salamat. Ayan, thank you so much. And for today's video, thank you so much. Pa-like and share na lang mga kabindors. At ako'y magbababay na. See you next live. Thank you.